Para sa mga O F W, seafarers at mga kababayan ko, importanteng malaman nyo ang mga benepisyong makukuha nyo sa Philhealth YAKAP Program. Nagsadya ako kahapon sa PhilHealth Las Piñas upang iparegister ko ang aking ina para makakuha ng Philhealth YAKAP. Ito po ay layuning tulungan tayong mga Pilipino na magkaroon ng libreng check-up, laboratory test at gamot para mapangalagaan ang ating kalusugan bago pa lumala ang sakit. Sa ilalim ng YAKAP, sakop ang libreng konsultasyon sa YAKAP Clinic, mga lab test gaya ng C B C, urinalysis, E C G at X-ray, mga cancer screening tulad ng mammogram at colonoscopy, at hanggang twenty thousand pesos halaga ng gamot kada taon. Para magamit ang mga benepisyo, siguraduhin lang na nakarehistro kayo sa YAKAP Accredited Clinic. Libre po ito para sa lahat ng PhilHealth members at kanilang dependent. Isang magandang hakbang ito ng gobyerno para sa mas malusog na pamilyang Pilipino. Para sa mas detalyadong impormasyon, makipag-ugnayan kayo sa pinakamalapit na PhilHealth branch sa inyong lugar.